Okay. So sa video na to guys, ituturo ko sa inyo kung papaano uh, uh, i-reformat yung mga desktop P C na katulad nito or, or anything na P C na galing sa company, example yung mga B P O or call center agent. So ito yung, yung, uh, computer ng, ng customer ko na nakalock. Nakalock yung kanyang BIOS, tsaka may password din yung, yung kanyang Windows ten. So hindi ko na, hindi ko na maipakita yung Windows ten kasi na for ano, for some reason na, na nabura ko siya. So eh, but anyway, yung Windows ten niya naka ano din, may password din siya. So eto, ipakikita natin kung paano gagawin yan. Na, na ma-, ma-reformat natin yung Windows ten niya na, na hindi na tinatanggal yung password sa BIOS. So okay. Uh, unang gagawin natin, tatanggalin natin yung casing niya tsaka yung mga, mga wire. So ngayon, pagtanggal natin ng casing, kukunin natin yung hard drive. So wait. Okay. Sa, uh, kung, kung kayo meron din gantong uri na ano, ito ay ano eh, Dell Optilex. Dell Optilex thirty sixty siya. Yung pagtanggal sa kanya, merong tornilyo dito. Ito, tinanggal ko na. And then yung tornilyo na to, ipipitin lang ganun. Tapos i-slide siya papunta ron. Wait. Wait lang guys. So ayun, in-slide ko lang siya patungo ron. Pag natanggal na yung dalawang tornilyo na yun, sabi niya yun, i-slide lang pa ganun. Yan. So natanggal na natin yung casing niya. Then, yung kanyang hard disk naman. So ito yung hard disk niya. Dito natin i-install yung Windows ten. So ganun yung paraan natin. Kaya hindi natin kakailanganin tanggalin yung BIOS password. So sana maging successful. So sa gantong unit, pipigayin lang to. And then pag pagpigayin sa dalawa na to, ipupush nyo ulit papunta ron para matanggal siya. Madali lang guys. So wait lang guys ah. Hindi ko alam kung kaya ko na. Nahawak ko tong cellphone eh. Ayun. Natang natanggal ko na siya. Ayun. Ganun lang. Ini-slide lang siya. Ayun. So ito na yung hard drive and ito yung computer ko. So ito yung ano, yung, yung pang portable hard drive natin na SATA to U S B. So isa, ikakabit ko lang siya. Ayun, naisaksak ko na yung portable hard drive. I mean yung ano, U S B to, to SATA na to. So, medyo madilim lang guys, sorry, pero nakasaksak na yan. So kakabit na natin sa computer ko.
Yun. Then antayin lang natin kung madedetect siya. Tingnan ko lang dito guys ah. Ayun. Na-detect na yung ating hard drive na galing dun sa mini P C. So ito siya. So ayan siya. Then pagkatapos nyan, may ita-download tayong file. Punta lang kayo dito sa, sa website na to. So yung website na yan, i-copy lang natin sa browser. So ito siya. So yan yun. So and then i-download nyo yung ano, yung i-download nyo siya. So iyan yung magiging software natin para makapag para makapag-install tayo ng Windows ten sa, sa portable hard drive natin. So ito yung ano, yung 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 software na pang pang-install natin sa ating U S B sa sa portable hard drive para magkaroon ng Windows ten O S. So install ko na siya. Wait. <laughs> Um, may, may pab-, mukhang binlock tayo ng Windows Defender, so wait lang. So i-run run anyway lang natin siya pag na-block tayo ng Windows Defender. Ayan. Tapos accept agreement lang. Next. Okay, next lang din. Next. Okay. Pindutin na natin yung finish. So nga pala guys, para magawa nyo yung method na to, kailangan may naka-ready na kayo na Windows I S O na Windows ten. So yung Windows I S O ko, um, dito na siya eh. Um, wait lang ah. Saan ba yun? So ito, kailangan may naka-ready na, na kayo na Windows I S O file na Windows ten na din-download. So mag-download na lang kayo guys ng Windows ten na I S O file sa website ni Microsoft. So yan yung gagamitin natin para ma-install natin sa hard drive natin na portable yung O S na yan. Open nga pala natin ito guys, i-select lang natin yung itong select installation source, yung I S O file ng Windows ten na gagamitin natin. So i-browse lang natin. Sa akin, ito siya. So ayan, Windows ten updated. And then yung select destination drive, kung ano yung drive ng ating portable hard disk. So ito yun. And then um, G P T or U E F I. So dito nga pala guys. So ayun, proceed na tayo. Click natin yung proceed.
So pag lumabas yung selected device needs to be formatted, i-continue lang natin. So antayin lang natin siya. Natapos na yung pag-install natin ng Windows ten dun sa ating sa hard drive. So pag nakalagay na ganyan, operation, uh, completed successfully, tignan lang natin dito sa ating folder. So ito siya, ayun, may occupied ng konti. So ayun guys, may nakalagay ng mga Windows files. So ang gagawin na lang natin guys, uh, tatanggalin na natin to, tapos itatry na natin dun sa computer na, uh, paglalagyan ulit natin, ibabalik natin siya kung, kung gagana. Okay. Guys, uh, binalik, binalik ko na guys yung hard drive niya. As you can see guys dito. Tapos itetest na lang natin kung gagana siya. So okay, pause ko lang. So ayun guys, nilagay ko na siya ngayon. Itatry natin, bubuksan ko na. Ayun. So tingnan natin kung mag-o-open siya. Ayun, nag-open na. So tingnan natin kung lalabas na yung kanyang Windows. So ang in-expect ko dito guys na lalabas yung parang prepare, preparing for Windows settings, something like that, like that guys. So yun yung in-expect natin. Hindi yung talagang actual na makikita natin na yung menu or yung, uh, yung user kagad guys. So parang iyon yata yung method niya. Oh, wait lang guys, ah. Continue lang natin to. Then yun. Okay. Ah, medyo matagal-tagal lang siya. Hopefully okay na siya. Yun, naglo-loading na siya. Medyo matagal lang siya mag-ano eh, magboot eh. So ayun guys, lumitaw na yung kanyang ano, yung getting devices ready. So ito. So iyon yung yun yung proseso, di ba guys? Pag nagre-reformat tayo, lumilitaw na siya, di ba? So successful na yung ating pag-install ng Windows ten. So ganun lang. Di ba pag nag-install tayo ng, ng Windows ten, nag-reformat tayo, yung U S B pagka saksak natin, uh, mag mag-install muna siya ng Windows ten, mag, pagtapos nun magre-restart siya, tapos makikita nyo yung, yung preparation na to. So pagtapos po niyan, ayun, magpo-fully complete na yung installation natin ng Windows ten. So ayun guys, uh, ganun lang po yung proseso para i-reformat yung, yung mga mini P C na katulad nito or yung mga computer na galing sa company, especially sa mga B P O company na nakalock yung kanilang O S at uh, meron ding password yung, yung BIOS. So Yung paraan na to para dun yon na kung paano i-reformat yung mga gantong uri ng unit na hindi na kailangan tanggalin yung BIOS password. So ganun lang po, and yun, uh, please subscribe to my YouTube channel and thank you for watching.